So good day mga boss, uh, Honda Click ulit tayo.
Huli sa aswang na yun.
So may isa kasing nagtanong dito sa F B page ng Honda Click Nation, uh, may ginawa siyang conversion o nag-install siya ng accessories sa kanyang Honda Click pero nawala yung kanyang uh, panel. So naging blanco o uh, nag-blackout yung kanyang panel. Tapos nawala yung kanyang tail light pero meron siyang brake light mga boss. So pag ganyan, uh, unang gagawin natin at unang troubleshoot natin mga boss, dito tayo sa fuse, fuse box ng ating Honda Click kung nagkaroon ba ng problema.
Doon ko nalaman na hindi
So dito papakita ko sa inyo mga boss kung ano ba yung naging pinaka problema ng kanyang motor mga boss at kung ano yung Uh, dapat gawin.
masyado pang bata sa
So yan. So yan yung ating Honda Click. Pakita natin sa inyo mga boss na okay yan. So yun.
Gusto ko sana noon sumabay.
Meron siyang panel at meron siyang tail light mga boss. So i-brake natin yan. So yan, may brake light yan.
Kita ko na
At syempre meron tayong uh, headlight.
may bitbit na mula ito sa mga kahoy na sinilagay
So yan, proceed na tayo dito mga boss. Tuturo ko sa inyo kung paano natin gagawa ng paraan yan. O ituturo natin kay boss kung paano niya gagawa ng paraan. Unang gagawin natin mga boss, tatanggalin natin tong cover ng ating uh, battery. So dito yan sa footboard. Kailangan natin ng screw.
ng nangyari. Tulad ng katulad doon sa nilagay baho ng aswang. Nahihilo na ako noon at halos hindi ko na makayanan ang amoy.
So yan, okay. So pagkatapos natin matanggal yung cover na yan, uh, linisan na rin natin siya.
Pagtulo ng luha ko para bang naghihiwa ako ng sarili.
So yan, kasi isa yan sa nagpapahirap na tanggalin o maipasok natin yung ating cover dito dahil dyan sa mga dumi na yan mga boss.
Na salita. Dahilan para itigil ko ang isinasagawang paghukay.
So yan, tanggalin natin to.
Hanggang sa nagsisisi ko ang aswang sa itaas ng
Angat lang natin to mga boss, yung ating uh, socket na yan.
Tinuktukan ko ng isang na para bang nagwawala ito.
Okay. Sunod, angat natin dito sa taas.
Ilang segundo lamang ang
Uh, dito sa likod, bandang likod.
kumalabog sa ito.
Para may angat natin tong pinaka cover niya.
Sa ginagawa at
So yan, marumi na. Tapos dito, meron tayo mga fuse dapat dyan. Ang nangyari dyan, naglaglag yan dyan sa loob. Kailangan matanggal natin yan mga boss kasi pwede siyang kumalang dyan. So yan, dito nakalagay yan.
sa lupa na tila
Dito mga boss, so dito makikita natin dito.
para lang itong ibinalik ko sa
Dito sa mga nakasulat. So yan. Nakalagay dito sa taas yung ating main relay.
ko yung gawa
Ito yan. So yan.
nang mapatingin sa mukha ng
Tapos starting sa charging relay.
doon ko nakita ang napakaraming katutubong.
Ito, itong maliit na to. So Yan yung dalawang relay, yan yung function niya. Sa unang relay, uh, sa unang fuse mga boss, stop and horn. So yan, sa, sa brake light, tapos sa horn. So ito yon, yung uh, una, una sa kanan na fuse. Pangalawa is yung ating uh, tail in meter. Tail in meter winker. So dito tayo mga boss. So yan, yung pangalawa, ten amperes din yan. So nakalagay dyan, tail, tail meter winker. So yan. So pag sinabi kasing winker mga boss, yan yung ilaw natin sa uh, ating tail light. So tail light natin yan, tapos yung uh, meter. So yan yung sa ating uh, panel. So subukan natin yan mga boss. So dito, start muna uli natin. Pakita natin na okay yan. So yan, meron.
Aswang sa tabi ng bahay ni Roberto.
So okay yan, may signal light.
Doon ko na nakita ang kabuuan.
Meron tayong headlight. At meron tayong busina syempre. Tapos yan yung ating tail light. So umiilaw yung ating tail light. So ayan.
Yung masela na
So dito, subukan natin na tanggalin yan mga boss. Patayin muna natin.
Samantala, hindi naman magkawari-wari sa mag-asawa.
So ito. Gagamit tayo ng long nose.
Si Juan ay tumakbo.
Tanggalin natin to. Okay.
Si Roberto naman ay kumuha ng inaabangan ng pagkain ng aswang.
So yan. Check na rin natin mga boss yung uh, condition nito.
Huwag mong gagawin
So yan, okay naman siya.
Kahit pa paano tao na yan.
So hindi putol. Okay.
Ayon pa kay Tio Romy, kailangan lamang umano pagdating sa ginawa para hindi na umulit pa.
So yan.
O ikaw,
So gawin natin mga boss.
dahil alam kong
Start na natin ngayon syempre. Check natin yung ating panel.
kumuha ka nga ng baga, Roberto.
So yun. So yan mga boss, naka-start na yan. So start. At meron siyang headlight. So yan, makikita natin na may headlight siya. Pero wala siyang winker. So yan yung winker niya. Winker. O yung park light niya. So dito, yun, wala siyang park light. Pero makikita natin dyan mga boss na pag diniin natin yung ating brake lever, ay iilaw yan. So tingnan natin. So yan mga boss. Ibig sabihin, umiilaw yung ating brake light, pero yung ating park light ay hindi siya umiilaw.
Di ba may pamilya? Sige,
So yan, same yan ang problema dun sa nagtatanong sa F B page mga boss ng Honda Click Nation. So walang, uh,
Tandaan mo, bago na kita ngayon.
wala siyang panel pero nag-i-start. So yan, nag-i-start yan. So yan, walang blinker o tail light. Katulad ng sinabi niya, lahat gumagana. May busina. Yan. Okay. So yan mga boss. Ah, isa pa palang wala, wala dito mga boss. Yun. Signal light. So yan, walang signal light. Nakakonect rin siya. So yan. So headlight meron siya. So yan, headlight. Busina, pero walang signal light. Walang panel. At walang uh, daytime running light. So yan. At wala rin siyang park light. Pero may brake light mga boss. Okay. So balik uli natin mga boss yung ating uh, fuse. So patay natin to. Okay, patay na.
Paano na lang kapag ginamit mo?
So balik natin to mga boss.
Pero mariing sinabi sa nagagawang aswang.
So yan, dito yan sa pangalawa. Balikan ng parte ng ating mga fuse, ten amperes. At balik uli natin yan. Tingnan natin kung mag-okay na.
Hindi na uulit ang tiktik sa oras na malaman ng isang bansa ang detalye kung saan ito nakatira.
So yan. Yun, okay na.
Hindi naman pwedeng gamitin
Balik na uli. So may park light na siya.
kung saan pupunta yun.
Try natin yung signal light.
Pinakawalan ng aswang.
So yan, may signal light. So sumisignal siya mga boss, yan.
Napunto sa katawan.
Uh, kaliwa natin. So yan, kumakaliwa mga boss. At syempre, meron tayong kaliwa.
At pating tao rito.
So yan.
Makilala ito sa
So yan, may headlight na rin tayo. At try natin na start mga boss. Okay. So yan, kompleto. Meron siyang brake light at meron din siyang park light. So okay. So yan lang yung pinaka problema nung uh, nagtatanong na Honda Click owner dun sa F B page na Honda Click Nation. So yan nga, tinatanong niya <clears throat> na kung anong problema ng kanyang Honda Click. So ito yung pinaka problema ng kanyang Honda Click. Yung fuse na ten amperes dun sa kanyang uh, fuse box mga boss. Etong ten amperes na to sa bandang kaliwa, uh, bandang kanan. So yan, ten amperes. So kung nagustuhan nyo yung video na to mga boss, at kung may natutunan kayo at mahilig kayo sa ganitong klaseng video, huwag natin kalimutan mag-like mga boss. At uh, share and subscribe sa ating channel, Lito Medina T V, para may mga bagong kaalaman tayo patungkol sa ating mga motor. So yan, muli maraming salamat. God bless.